La la la, na nag-comment goy, na nag-comment. Ayang gi-comment goy. Tarawa, tanawa ni goy. Nagtuo siya di nato mabuhat. Kaigoy ninyo magpa-pilde ka naging na. Tanawa, tanawa goy, paduong na ko ngadto kanay imong gi-comment. Nabuhat man na ni Yugog. Niya karon ako imo kong gi-comment-comment ana kay abi kay si Yugog nikaon sila ngadto sa McDo, ang ilahang gi palit Jollibee. Niya, ngadto sila sa McDo. Niya karon McDo adto sa Jollibee. Kaya kay nang kaigoy oy, kabisi ka na. Tanawa, huwata huwata. Basic ra kayo mo challenge, sa imong challenge basic kayo. Tanawa ha. Taray, paduong na ko dili. Dali, dali, dali. Ay mo challenge, basic ra kayo na. Parang kaigoy. Dara, ato na ta.
Welcome sa Ka Egoy Vlog, kung saan kwento ng buhay ang bida. Nagsimula sa simpleng plano, walang iniisip na malaki. Asawa ko ang nagyakap, "Subukan mo, kaya mo ito, baby." Nag-upload, nag-share, kwento ng araw-araw. Ngunit sa Disyembre, nawalan ako ng gabay ng kaagapay. Namayapa siya nung 23, puso ko'y naglaho. Ngunit sa Ka Egoy Vlog, sa mga anak ko, kailangan kong magpatuloy, bro. Puno ng hirap, puyat at luha, pero hindi susuko. Bawat video, bawat kwento, alaala niya ang kasama ko. Natutunan kong maging malakas.
Basic nga challenge goy. Naa ko diri sa McDo. Order ta diri McDo niya adto na sa Jollibee.
Kasi mo magkano ice cream, sir?
Kana lami. Naa mi diri sa McDo ha.
French fries, wala lang.
Wala lang. Dara atong order goy. McDo adto. Adto ni nato kaonon sa Jollibee. Tara, tara. Let's go. So naa na mi diri sa Jollibee goy. So kita kayo Jollibee Sans, no? Oh, kauban ako akong mga bata. Oh, ari mi diri mangaon goy kanang challenge ni ko na sayon ra kay nastanan.
Ito ang kwento ng pagbangon sa bawat pataas at baba ng buhay. Welcome sa Ka Egoy Vlog, kung saan kwento ng buhay ang bida.
Nagsimula sa simpleng plano, walang iniisip na malaki. Asawa ko ang nagyakap, subukan mo, kaya mo ito, baby. Nag-upload, nag-share, kwento ng araw-araw. Ngunit sa Disyembre, nawalan ako ng gabay ng kaagapay. Namayapa siya nung 23, puso ko'y naglaho. Ngunit sa Kaegoy Vlog, sa mga anak ko, kailangan kong magpatuloy, bro. Puno ng hirap, puyat at luha.
Piki ni. Piki ni. McDo na Jollibee. McDo na Jollibee nagkaon. Basic, basic ka challenge.
Basic guys, basic. Kaya ka ng kaigoy guys eh.
Oh, kutsara. Ulo-ulo dia. Ay, gulo-ulo. Oh, yan na tanaw. McDo. Huh? McDo. Jollibee na nga ako. Oh. One piece chicken. Mo na among order ha. Ya, tanaw lang sa mo diha goy kay mangaon pa man mi. Tsara. Atol kay birthday na ko goy niya. Challenge ko giunan ni ba. <laughs> Asa man kana, asa man ni nga planeta. Yugog, si Yugog may nakabuhat ani. Si Igoy kabuhat jud ani. Kang Yugog unsa man to? Ah, Jollibee gikaon sa McDo. Nya si Igoy McDo gikaon sa Jollibee. That's right. Oo. Lami man yung Jollibee diri sa McDo.
Jollibee na McDo.
Hmm? Lami din yung kuwan diri Miss no? Chicken.
So effective. Like, we got in, there's, yeah.